Tingin ninyo magiging epekto nito sa presidente na siya mismo ang nagpapaimbestiga dito sa katiwalian?
Uh, mahirap mag-comment ngayon, ano? I have to look at the video, I have to decipher yung video, but definitely, uh, seryoso yung kanyang mga sinasabi, pero hindi rin natin matiyak kung totoo yung kanyang sinasabi.
Pero,
Para sa akin, oh, basic, kung ikaw ay walang tinatago, eh, dapat nandito ka physically. Harapin mo itong mga tanong, uh, pumunta ka dito sa hearing at harapin mo yung mga akusasyon sa'yo. Hindi yung nagtatago ka tapos gagawa ka ng video tapos ano-ano yung sinasabi mo. No? I think yung physical presence, uh, yan ang pinaka-importante na magbi-vindicate sa'yo. Oo, maraming marami pa nga.
ah, ayan, pinapoint out din, baka din daw A I yung lumabas pang video nitong si uh, Congressman Zaldy Co.
May nagsasabi rin na artificial intelligence. Uh, ako personally, hindi ko pa nakita yung video. No? Titignan ko nga ngayon pag-akyat ko. So, marami pang katanungan eh. No? But definitely, kung ano man yung sinasabi niya, uh, uh, mabigat yung kanyang sinasabi. Kaya dapat talagang kilatisin mabuti yung kanyang sinasabi. At also yung legalidad ng kanyang sinasabi dahil nasa abroad siya eh. Hindi natin alam kung uh, legal ba yung kanyang ginagawa or meron ba kaharap pa yung embassy. So maraming ganyan mga Too early, too early to say kung ano yung mga sinasabi niya.
Part ka ng Pero
Yes, alam ko marami rin binito si Presidente at that time, uh, almost one hundred, if I'm not mistaken, ah, eh, naalala ko, one hundred sixty billion plus. No? So, um, I have to check that again. Um, kaya nga, ito lahat dapat tignan in, in the entire context. Hindi lang pwede yung sinasabi niya, but also uh, yung mga nangyari sa BICAM at nangyari nung last uh, budget hearing. Well, hindi ko tinignan na yung mga huling budget, no? Tinignan ko lang yung mga amount sa iba-ibang sector. Um, pero tingnan ko rin kung kung pwedeng kung i-validate ko rin yung mga sinasabi niya, no? Meron siyang sinabi na one hundred billion, i-validate rin natin.
His accusations na ginagawa siyang poster boy sa fight against corruption.
I, I cannot uh, comment on that until I see the video, until I validate his statements.
Pero ko sa pag-appreciate ng mga ganitong ah, pahayag dahil baka may mga ang intention lang talaga guluhin ang issue.
Yun na nga eh, kailangan talaga maging ano tayo, maging maingat dahil siyempre may mga uh, may mga tao rin gagamitin itong uh, sitwasyon para sa kanilang sariling interest. Um, nakita naman nangyari sa Mendiola, nagkakagulo, nagbatuhan. So gagamitin ng mga ganitong uh, uh, grupo itong itong sitwasyon para manggulo, no? At uh, magkaroon ng gulo sa ating bansa. Kaya dapat ingat tayo.
But Senator, sabi, mm, sabi, ang dating Usec Bernardo, nandito siya eh.
Hmm.
So, paano nyo bibigyan bigat yung kanyang mga sinabi? Like, idinawit niya pati sila dating Senator Grace Poe, mm. Deputy Secretary Sonny Angara.
Oo, um, yung sa kanya ay, yan ang difference, no? Si mm. si uh, Mister Bernardo, dating Usec Bernardo, nandito physically, nag-execute ng affidavit physically, nag-execute, nag-execute ng affidavit sa harap ng D O J. So mabigat rin yung kanyang mga akusasyon. No?
Uh, pero ito ay isang, y- yung kanyang accusation, importante rin may ebidensya. So titignan rin yan lahat.
Sir, do you agree na imposible hindi alam ng Pangulo yung changes sa budget? Kasi Pangulo siya eh.
Um, I have to, I have to check the budget eh. I have to check the budget kung talagang mayroong ganun eh. Yun ang hindi ko pa alam kung meron ba talagang one hundred billion na pumasok doon. I really don't know. I have to check. I have to check.
Sir, but the encouragement po kay ah, kay Zaldy Co is humarap na lang, pumunta dito.
Pero paano mm.
Yun ang aking ano, yun ang aking uh, suggestion sa kanya. Pumunta na lang siya dito dahil yung kanyang uh, kanyang um, uh, medical certificate hindi naman valid, January pa yon. So wala naman siyang dahilan bakit hindi pumunta dito.
Di ba sayang?
Pero yung pagsasalita niya, hindi kaya makakayanig sa Marcos administration?
Well, pumunta siya dito kung talagang paninindigan niya yung kanyang sasabihin, pumunta siya dito.
Sir, via Zoom, hindi nyo
Mm.
Hindi ako papayag Zoom.
i-allow.
Kasi,
Hindi,
But at least you can ask him questions,
Da, mm.
it will set a bad precedent pa Zoom.
sir.
Mad- madaling magsalita sa Zoom, madali kang magsinungal, magsinungaling.
Mm.
Uh, walang accountability, wala ka dito.
Hindi niyo mako-contempt.
Hindi, hindi mo makokontrol siya.
But you can still ask questions sana, sir. But you can still ask questions.
No, uh, dapat pumunta siya dito physically.
Sir, may yung subpoena, sir, sa next hearing pa.
Hindi pwedeng
Hindi today.
Yes, yes. Uh, depende, conditional, no? Dahil pag-uusapan pa natin kung itutuloy o hindi itutuloy yung uh, itong itong blue ribbon, no?
Na, su- subpoena is for him to uh, attend the next hearing.
mm. Ayan, si, si Senator Sherwin Gatchalian kanina meron siyang
Kung may next hearing.
Yes.
conditional.
Kaya sinabi ko conditional.
But the subpoena will be issued.
Ayan.
Tama po. Kasi hindi na siya umattend ngayon.
Uh, de- yeah, depend. Yes, de- it, it will be issued.
Show cause Show cause.
Uh, and then, pero condition yan, conditional kung magkakaroon pa ng next hearing. Pag-uusapan namin yun.
At kung magkakaroon at hindi pa rin humarap, pwede na makontempt.
Pero ka, mm,
Contempt, correct. So, yes.
At i-issue na ng warrant of arrest, sir.
So, uh, subpoena, then ipapa-show cause, then contempt.
No.
Pag-usapan muna namin mabuti kung magkakaroon pa ng next hearing. Um, I think meron din kasi mga usapan na um, ito na ang huling hearing at uh, ipa, ipauubaya na lang sa I C I. So pag-uusapan namin mabuti.
pero
End the hearing today. You're, you think it's complete na, sir? The one information that you have already?
I have to I have to process the information. Ang daming information sabay-sabay lumabas eh. So I have to really process it.
so okay, isa na lang.
It's too early to make any comment.
Credible ba, sir, si uh, Usec Bernardo? Credible ba siya?
Well, para sa akin, the mere fact na nandito siya, that's a sign of uh, good faith.
Uh-huh.
So, that's a good step. Uh, maraming accusations doon, kailangan masubstantiate rin.
Kaya lang,
Kasi ni Zaldy Co, may probative value ba yun?
Tingnan ko muna. Panoodin ko muna yung video. Panoodin, hindi ko pa nakikita yung video. Andito ako sa hearing eh. So, panoodin ko muna yung video.
Sir, same din kay Orly Guteza, last na lang po na magpakita na rin po.
Yan ang maganda kasi nagbigat rin ng mga accusations niya eh. Diba? Uh, nagpa, nag, uh, pinalangan, pinangalanan niya si um, uh, speaker at uh, iba pa. So, mas maganda pumunta siya dito.
Is there a reason to be worried about his whereabouts? Bigla na lang siya nawala.
I don't know. I don't know where he, he is, no? It will be a thousand reasons I, I hindi ko alam. The, the way I the way I understand yung allocable, kasi dun sa hearing pinag-usapan natin to, no? Mahaba, is lahat ng distrito, depending on the size and population, uh, nagbibigay sila ng project. Uh, and depending on the need. So yun ang understanding ko sa allocable. At yung allocable na yun ay uh, nagkakaroon ng consultation with the congressman and also the L G U.
May percentage daw, sir. So was it removed?
Oo nga.
Kasama po ba yun sa na, nabawas na budget ng D P W H?
Yes, tinanggal namin yon based on the C- C M P D. No, kaya fifty-three ta- mil billion ang natanggal sa D P W H.